Guys, dito tayo sa Tagkawayan, Bulacan guys. Katapat ng Pure Gold. Dinayo natin yung Big Siomai ni Idol. Tara, punta natin kung masarap nga ba. Babiral ko sa ano, Facebook. Boss!
Ay,
Big Siomai kayo?
siomai. Oo naman, idol.
Ito ba yung viral Big Siomai ni Idol?
Oo.
Mura na, medyo malasa pa.
Yan yun, idol.
Ito ba yung pumapatok? Ah, ano boss? Buwan na lang sa akin boss.
Nakikita mo ba yung siomai ko?
Eh, grabe, ang lalaki niyan boss ah.
Ang lalaki niyan. Ayan, oh.
Kaya pala big eh.
Ito yung big siomai na dinadayo dito sa Meycauayan. At syempre, meron din tayong pwesto sa Marilao at Bocaue.
Yon.
Ayan, nakita nyo kung gaano kalalaki yan.
Yon, may mga branch pala si Idol guys.
Syempre, bukod sa pork siomai, meron din tayong available na Japanese siomai. Ayan, nakikita nyo.
Magkano yan Idol? Magkano?
10 pesos lang, idol, yung pork siomai natin.
10 pesos lang.
Yung Japanese naman, 12 pesos naman ang isa niyan, idol.
12 pesos lang. Murang-mura. Ang lalaki oh. Maka tatlo ka yan. Busog na busog ka. Pag with rice Idol, magkano? Pag with rice.
Meron tayong combo meal dito, idol. Ang combo meal naman natin, 50 pesos lang.
50 pesos.
Tatlong pirasong big siomai, isang Java rice, at may kasama na rin gulaman.
Yun. So yun, panalo. Babalot na lang ni Idol natin guys.
Ito, idol, oh. Take out natin yan, ha.
Yan oh. Oh.
10 piraso.
10 piraso.
Limang pork siomai, tsaka limang Japanese siomai yan.
Yan. Huwag niyo kalimutan i-follow guys yung kanyang Facebook page. Admin Mark Vlog. Tapos Big Siomai ni Idol guys ito oh. Mura na. Medyo malasa pa. So yun, titikman natin yan sa bahay. Pag-uwi natin guys. Yan oh. Tinake out na lang natin dahil gagabi na tayo guys. Na, sila ng chili garlic. Ayan oh. Chili garlic ni Idol guys. Ayan oh. 70 small. Large 120 guys. Ayan oh. Oh. Order na kayo guys kay Admin Mark Vlog. Big Siomai ni Idol guys. Admin Mark Vlog. Ayan.
Idol, take out mo.
Apo, Idol. Kano to daw lahat? Magkano?
Yan. Murang-mura lang yan, idol.
Magkano?
Diba? 5 pieces na Japanese, 60, tapos 50 naman yung limang piraso na.
Yan.
110 lahat, idol.
Babayaran natin to. Ito Idol oh.
Uy!
Oh, wag mo na suklian ha.
Grabe naman to.
Sa'yo na yan. Ano, konting tulong lang.
Grabe. Yung PWD lang namimigay ng 500 ngayon.
Oh. Ah.
Grabe ka naman, idol.
Okay na yan Idol, okay na yan.
Thank you, idol, ha.
Thank you sa pagkikita ulit natin.
Yung 500, pamimigay natin to, ipapakain natin sa mga homeless to.
Yan. Yan.
Galing kay Kapares Mami TV yan.
Yan.
500.
Tulong natin yan sa mga ano, walang makain guys, mga Thank you, thank you.
Oh, yun, oh. Thank you, idol. Salamat sa suporta sa ginagawa natin.
Salamat, salamat.
Sa pagpapakain sa mga homeless.
Sipag at tiyaga lang guys, sipag at tiyaga lang. Tuloy lang. Laban lang.